Na yung pananamit pala nila ng ano, hindi kasi karaniwan sa mga nagbabanda parang 'di ba lahat sila nagsusuot ng itim. So, bale hindi naman daw ibig sabihin sa kanila, hindi naman daw ibig sabihin na ano, na nagrerebelde o kaya may masamang intensyon.
Intensyon.
Sa yung ano, parang binabahagi lang nila yung ano, yung ano nila, sariling oo, oo.
Kagustuhan nila. Kung ano yung ano, nilalabas lang nila yung expression parang.
Tapos parang dun naman sa ano, nagiging nakakatulong din kasi karagdagang kita, tsaka libangan, tsaka nakita ko din yung ano, eh, parang ginagawa nila yon ng galing sa puso. Hindi lang masaya sila sa ginagawa nila.
Oo, masaya sila. At saka ako, bilang isang banda rin dati, nasabi ko na mas may natutunan ako ngayong dito sa documentary na ginawa namin.
Mm. Tsaka ano pala, gusto ko sana ibahagi kasi ako, hindi talaga ako, sa totoo lang hindi ako interesado sa mga ganitong music, pero ay ganitong musika. Pero parang, kasi ang linya ko kasi medyo iba, pero yung ganitong sinasabi ngang rock, parang iba pala talaga yung naramdaman ko, maski yung talaga nasa puso ko na talaga, yung kagandahan ng musika.
Minta ni.